What's up, mga bahog bilat? For today's video, mga kabayot, mintras bata pa ta, nga wala pa ta natutuyan, laag kita diri sa lungsod sa Talisayan. So ania na ang mga batanon nagpa-sounds kay Sinulog pa man karon. While nga gaanha ko sa akong friend kay naligo pa siya. Uban kanako ang akong friend nga Predator og si Joshua Palad. So makita gyud nimo ang ilang mga music nga pangkuan gid siya, pang Sinulog. Kay mao ra man ang atong time nga makalaag ta og Saturday, Sunday. So akong ipaila-ila og pasigarbo nga barkada sa Talisayan. Si Christopher Condes. Pag-hi sa bayot be.
Hello.
Pagkuan, pag-greeting sa imong mga friend from Korea, from China. <laughs> Na-miss ka na sa tanan, Robert, kay sa akong mga vlog kay dugay na kay ka <laughs> wa nagpakita. So, manlaag kami sa Punta Beach, kay manghunting sa mga maranay nga baby boys. <laughs> Ania na kami diri sa area of responsibility area nga daghan ag kangaburos, Punta Beach, Balingoan, charot! <laughs> Niuna na ang akong kauban nga si Joshua Palad, ang tag-iya sa sea turtle nga bao. <laughs> Og duol na kami, pasulod nami sa Punta Beach, Balingoan. Ug makita nimo ang daghan kaayong mga kahoy kay inig kagabii kung diha ka tutuyon naa kay masalipdan nga kahoy. Charot! <laughs> Maayong hapon, mga kabayot. Nia pa man ni sa alas 12. Basin nag-prepare pa ang uban unsa ba kaha.
Ug naa na ang mga baby boys nga mga piranha nga anak ni Dugyot. Nag-una-una kay gisundan kami og ni parking nami diri. Ani ana sa lugar nga libre nga daghan ag kangaburos. Charot. Mao ni sila ang mga barkada nako nga mga half human, half mammals. Charot. Ano sa?
At hapa, nainahan ako kay Opolison. Ano yun? Almuso? Opinion? Lampa? Wala niya, wala wakan. Wala ang umuha kaya.
Bantog.
Ha?
Ug wala kami nakakita sa baby boy, so nianhi kami diri sa imnanan sa Balingoan. Diri sa Mariners Resto Bar. Og nagtapok-tapok ang puro mga limpyo og dungog. Charot. Thank you for watching. Just share, follow my page account, Queen Sabaan Official.